Oh my God, oh my God. <laughs> Hello everyone, it's me, Inday Marikit. And welcome to my channel. Maayong hapon, guys. Oh my God. So second round. <laughs> Hola, mami.
Hola, mami.
And yun guys, kukuha na sad kami og kuan, banaba. So to na si Mikay og si Arami to na sa bukid. Dira na sila, nanood na sila diri sa bukid. And syempre mosunod na sad ko ngadto. Kay, oh my God. Kay Lynn. Wala. Oh my God. Lisod og daan, guys, oy. Kay daghan sagbot. Arami, ayog kiyat diha. So to na si Arami ngadto si Mikmik. Moagi sa taan, guys. Diba? So hinay-hinay lang basig matagak tayo. So oh my God. <laughs> Among gidugnan ang kuan, guys. Down sa banaba kay gamay to kagahapon, no?
Nalagi kay ana.
Yeah.
Hi. Hello guys. For today's video, nag-vlog ta.
<laughs> So guys, namo po na si Mikay og dahon sa banaba.
Pagdali Kay banatin kay.
No? Ayaw pagdanghagday. So yun guys, nangwa na si Kuan.
Oh, lagi ka pang pang da.
Ay nga ra ka, dili ka nga to kay lapok ha. Okay?
Ah.
Okay.
Kay masuko kon mama.
Oo, magsabad ka.
Oh, pagi na.
So among daghanon karon kay medyo hayag-hayag karon guys, no, compare kagahapon nga kuan, medyo ngit-ngit na mi diri ah.
Ay, Ay, Ninong. Ninong.
So karon hayag.
John, ay Ninong. Palanggan ako sa akon mama.
Ah, very good. Kay nagbinuotan siguro ka. Ah, sana all buotan.
I-birthday daw na ako, Johnny, kay tag mado daw mi sa ihato daw ko ni ate sa BB Mart, sa Jollibee, sa dagat may manligo.
Wow.
Og ubaw pud ka.
Sarap kay maligo sa dagat, day, no?
Oh. Kaya ayaw pa man ako birthday.
<laughs>
Ligo man sa dagat.
Maligo day dagat sa imong birthday.
Oh.
Talaga ba?
Oh, bakit?
<laughs>
Hi.
So kini guys nga puno sa banaba guys, so taas na siya. So last year, no, syempre usa ka tuig ang milabay. So mitubo na lang jud siya karon. Itong niagi gamay pa na siya.
Yeah, happy na ako birthday.
Nya karon kay lapas na, taas na kayong punuan.
Yes, nalipay na ko.
Ngano man? Kasi may birthday.
2000, ay, kuan. January man na siya. Tiya, pupunta na sa tiyo.
Sige, sige, haram ni kini.
Ay, ko kaabot.
Kidagko day ay. Ah. Kani ya. Ah. O kari, o kana. Sige. So kay na dahon nagkuhaon dili balion kay kuan para makakuan siya og mga dahon gihapon bitaw.
Ate, makaya ko igonet.
Ayo nga na ka.
Lapo na na dyan eh.
Wala kasi malirin ga.
Wa, absent.
Absent. Bakit tinamad?
Bakit? Din makaya. Ako igonet.
Naka, nabali yung puno ah.
Kira taga kay lagpad ayo ba?
Kita ko kakapo.
Atong kabot. Ay. Ay. Ano ba yun? Okay, kaya mo yan, Kai. Go for it. Go for it.
Tiyo, talawa ko. Ato mo pagkala ko tiyo kay. Talawa.
Kini mo ni.
Ako gana. Eh. Ikaw ang susunod kay Hedeline. Hedeline ko. O kana day. Igis na ko si may kay dagko nga dahon sa banaba.
Tiyo, labayo Kuya Abs.
Sa manok.
Ay manok.
Ay, langgam.
<laughs> Ah.
Tiyo, tanawa ta ko tiyo. Ay, Abs.
Abs. Abs, abs. Oh my God. Ihatag na ni Inday. Inday, isod ng plastic, Inday.
Hala, hala.
Adto guniti ko ah. Dali.
Ala bali ay. Toyo.
Bilis, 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 bilis. Sabi isa.
Eh, mangawat ta dyan eh.
Ay, kay bad man na.
Bana ba?
Bad.
Bad. Ananggid ka?
Hmm.
Asa man? Oh. Sud.
Ay,
Bibi, bibi, bibi. Daga magkuan guys kining Antik.
Antik.
Antik wakang.
Yo, gusto na ni Tiyo.
Ano? Hayag pa man, day no? Hayag pa man ang langit. Pwede na na siya.
Pwede na ni. Kay daghan naman.
Pangiti ang kuan oy.
Sabi nang ngiti. Oo, sakto na ugma na po day no? Ugma na pud ta manguha
Damuon ni oy para
para ta magbalik-balik. Bibi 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 bibi.
Go.
<laughs> Ah. So napuno na namo guys ang plastic. Patingin nga ng plastic. Yan. Di ba? Hawak ni Arami.
Abay laga Juni.
Oh, ayo kay nailaga na antik. Way antik ani day? Day bi abri day. Abri ang kuan ang put itom. Bi abri ang plastic.
Ay.
Bilis na. Oh my God.
Kabuang malimutan kayo.
<laughs>
Daghan namin ang uha, guys.
Tiyo.
Kuha na itom oy. An inday.
Ay, Ate Mikay.
Bibi bibi bibi.
Tara lang, Ate Mikay. Puno naman eh. Ate Mikay, talaga ko.
Bali ay punuan basta kay ka mapakuha ron.
Yan na yara. O kana. Very good. Day day.
Simba ta dyan eh.
Gumato vlog. So guys, ang dami na namin kuha and yes, pauwi na kami ngayon. Hi!
Wala ikaw sa babae tanan.
No? Day, day.
Bunga si Tieme Jesus. Santa Maria, nanta sa Diyos.